Ay, sabi ko sa'yo, hindi maramdaman yung alak niyan, pero malakas tumama yan.
Mm.
Kasi para ka lang din nag-gym na may chaser.
Eh ano yan eh, kasi ano to eh, may tawag dito. Yung
Tapang din. Eh, tara meron din. Kesa ng purong gin yan.
parang vodka na yan eh.
Mm. Yan po, oh, weng weng. Ay, ay, ay.
Ayan no, shout out.
ay, <laughs> baka yung, yung kwan, ito po, yung nandito kami sa Japan ngayon.
Parang
Pupuntahan po namin yung mga taniman mamaya sa Japan. Ah, paniwala na eh.
Saka magkape.
Ayun, kape raw, kape. Ito, po, magtatanim kami ng mansanas.
Kasama ano, sana.
Maraming mansanas dun eh.
Haharvest lang ha.
Ano ba?
Mamaya pupuntahan natin puno na yan. Puno ng mansanas.
Ah, sa nakakaalam nito, ang tawag dito sa amin, kurapdok. Oh.
Ayan.
Ah.
Yan po, kurapdok pala sa kanila yon.
Kurapdok.
Yan yung Bisaya kasi.
Sa Bisaya kama. Language in Bisaya, kurakdok.
Pero sa inyo ano to?
Kudet.
Kudet.
Kudet
Kudit na yan.
Eh, kaya abay,
ang tawag ko dyan.
Tagalog.
kudet din. Kilala mo kudet.
Oh, dito may may Bisaya ano talaga, kudit ang tawag doon.
Basta sa akin, kabuti yan eh.
Sa Ilocano naman, kaddet.
Nangingi ako ng taong sa sitaw dyan, kabila.
Mm. Mm.
Di ba kaddet si Ilocano to?
Ngayon, nanguha siya ng kabote. Binigay sa akin yung kalate.
Ito nga.
Mm.
Kasi naka naman doon sa amin yung nasa.